Uy, Des, picturean mo nga ako.
Ano ba yan? Picture na naman.
Siyempre, maganda ako.
Oo na, mag-post ka na. Ako din, ako din, ako din.
Ano, huwag ka na. Magpo-full storage lang ako.
Dali na!
Sige na. Tignan mo ang bilbil mo. Kita, napakataba mo.
Ikaw kanina ko pa. Ah! Ano ba? Ikaw nang unang-una dyan, gaganti ka dyan?
Ikaw, isa pa, ang pangit ang Ang pangit ang picture mo.
Ayoko.
Picturean mo ako.
Ang gato ko.
Akin na yan. Ako naman, picturean kita.
Ayoko.
Ako naman. Ako naman. Ang pangit mo! Ang pangit mo! Ang pangit mo!
Ano ba? Ang sakit!
Ano ba?
Ang sakit! Masakit! Masakit! Ang sakit! Ang sakit nga! Ang sakit nga!
Ang sakit! Masakit na! Masakit! Ano ba? Malalaglag ako!
Ay, wala naman! Aray!
Nakakasakit ka na! Gusto mo kita kay mama! Ay, iyak na naman! Iyak na naman! Ay, iyak si Winnie the Pooh! Ay, iyak si Winnie the Pooh!
Dali ka!
Ikaw, ate, ah, nakakapikon ka na!
Isa, Juliana ha, tumigil na ha. Ayoko na, pagod na ako.
Susumbong kita kay mama!
Juliana, hindi na tayo mga bata. Matatanda na tayo ha. Ikaw, ang tanda-tanda mo na, napakasumbongera mo pa rin. Kung ayaw mo mapikon, huwag kang magsisimula ng away, huwag kang mga asar. Magtigil na. Oh, sorry na, ito na.